Aries, ngayong araw, Aries, ibinababa ng mga bituin ang paalala na huwag basta-basta magpadalos-dalos sa mga usaping may kinalaman sa pera. Ang mga alok na tila napakaganda upang maging totoo ay kadalasang may bitbit na panganib. Huwag hayaang madala ka sa matatamis na salita, alalahanin na hindi lahat ng liwanag ay ginto, lalo na kung may biglaan kang marinig na oportunidad. Mas mainam kung ikaw ay maglalagay muna ng distansya upang makapag-isip ng tama. Kung ang isang kapatid o malapit na kamag-anak ay humihingi ng tulong para sa negosyo, at may kakayahan ka naman, maaari mong buksan ang iyong puso ngunit panatilihin ang tamang limitasyon. Ang buwan ay nagbibigay ng liwanag sa landas ng pagtutulungan, ngunit ito rin ay nagsisilbing babala na dapat malinaw ang lahat ng kasunduan upang hindi ito maging sanhi ng hindi pagkakaunawaan sa mga darating na araw. Sa trabaho, ang liwanag ng araw ay sumasa iyo upang ipakita ang kahalagahan ng pagiging mahinahon, ang pagiging organisado, tapat, at masinop sa mga gawain ay makikita ng mga nakapaligid sa iyo. Iwasan ang pagmamadali, at bigyang pansin ang kalidad ng iyong ginagawa. Ang iyong pagiging matino sa trabaho ay maghahatid sa iyo ng respeto at bagong oportunidad. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 30, number 14, number 21, number 35, number 40, at number 8. Taurus, ngayong araw, Taurus, ang buwan ay nagpapadala ng paalala na kailangan mong maging mapanuri at maingat sa bawat kilos, lalo na kung ito'y may kinalaman sa negosyo o kasunduan. Iwasan ang paggawa ng mahahalagang desisyon kapag ang paligid ay tahimik at gabi, sapagkat sa dilim ay nagkukubli ang tukso, tukso sa maling hakbang, tukso sa makasariling damdamin, at tukso sa mga ugnayang wala sa tamang landas. Kung may kaibigan o kakilala na nag-aalok ng tulong, mas mainam kung umiwas ka muna sa pagtanggap ng anumang may kasamang obligasyon. Ang mga bituin ay nagbababala na ang tinanggap mong kabutihan ngayon ay maaaring magbunga ng komplikasyon bukas. Maging matatag sa paninindigan, at piliin lamang ang pakikipag-ugnayan na may linaw at kabutihang loob. Sa usapin ng pera, mainam na simulan ang mas seryosong pag-iipon. Ang liwanag ng araw ay nagbibigay ng lakas upang makita mo ang halaga ng bawat sentimo. Sa panahon ng kagipitan, ang ipon mo ang magiging sandalan mo. Kung may oportunidad man na dumating, ikaw ay handa dahil may nakaabang na pananggalang.
Pagdating sa pag-ibig, ipinapaalala ng buwan na ang katapatan ay mas mahalaga kaysa panandaliang saya. Ang iyong mga salitang totoo ay makakapagpatatag ng inyong samahan. Huwag kang matakot magsabi ng nasa loob mo, kahit masakit, sapagkat ito ang magbubukas ng mas malalim na pag-unawa sa pagitan ninyo. Ang pagmamahal na binuo sa tiwala ay hindi matitinag ng anumang unos. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 36, number 17, number 28, number 33, number 41, at number 10.
Gemini, Gemini, sa ilalim ng mga bituin ngayong araw, ikaw ay pinaalalahan ng maging doble ang pag-iingat sa anumang desisyong pinansyal. Maaaring may oportunidad para sa investment o bagong negosyo, ngunit alalahanin na ang tagumpay ay hindi lamang galing sa galing kundi sa pagiging maingat at matyaga. Kung may pagkakataon na magsanib puwersa ka at ng kapatid sa negosyo, ito'y maaaring magbunga ng tagumpay basta't malinaw ang usapan at hati ng responsibilidad.
Ang araw ay nagbibigay lakas sa iyong kakayahang magplano. Ito ang sandali para muling ayusin ang takbo ng pananalapi mo, ang disiplina sa paggastos, pagtutok sa pangarap, at pag-iwas sa walang saysay na luho ay magiging susi upang makamit mo ang mas matatag na kinabukasan.
Sa trabaho, huwag mong sukuan ang sarili kapag dumarating ang mga araw ng kabiguan. Sa likod ng bigat ng gawain ay may gantimpalang nakalaan para sa matyaga. Ang buwan ay nagpapaalala na ang bawat sakripisyo ay may kapalit, maaari itong promosyon, dagdag na tiwala, o panibagong pagkakataon na magpakitang gilas. Panatilihin ang pagpapalawak ng iyong kaalaman, dahil ito ang magiging susi sa mas mataas na tagumpay. Sa usaping pag-ibig, ngayon ay panahon para iparamdam sa iyong kapareha ang halaga niya sa'yo. Ang mga simpleng kilos ng pagmamahal ay sapat upang palalimin ang inyong relasyon. Ipakita ang iyong pagmamalasakit hindi lang sa salita kundi sa gawa. Ang bukas na komunikasyon ay magbibigay daan sa isang mas masayang samahan. Huwag palampasin ang mga sandaling simple ngunit makabuluhan. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 2, number 11, number 16, number 24, number 36, at number 20.
Cancer, ngayong araw, ang liwanag ng buwan ay nagbibigay babala tungkol sa iyong kalusugan. Panahon na upang pagtuunan mo ng pansin ang iyong pangangatawan at isipan. Kung matagal mo nang pinapalampas ang pagkapagod, ito na ang tamang sandali upang huminto, magpahinga, at magpakonsulta kung kinakailangan. Huwag mong iasa sa bukas ang pagpapahalaga sa sarili, ang katawan ay templo, at kailangang alagaan ito ngayon pa lang.
Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ang pagpili ng tamang pagkain at oras ng pagtulog ay may malaking epekto sa iyong pang-araw-araw na enerhiya. Kung may iniindang nararamdaman, huwag itong ipagsawalang bahala. Ang tahimik na pag-aalaga sa sarili ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang medikasyon kung ito ay maagapan. Pagdating naman sa pamilya, huwag mong hayaang lamunin ng abala ang panahon mo para sa kanila. Ang simpleng oras ng kwentuhan o pagsalo sa pagkain ay nagpapalalim ng ugnayan. Minsan, hindi pera ang kailangang ibigay, kundi oras at atensyon. 6 na number ay number ng gabay sa pag-asenso, ay number 4, number 12, number 26, number 30, number 44, at number 18.
Leo, ang araw ay nagpapadala ng lakas sa iyo ngayon, Leo, at ito ay dapat mong gamitin upang palakasin ang iyong kumpiyansa sa sarili. Panahon na upang ipakita mo ang tunay mong kakayahan, lalo na sa larangan ng trabaho. Kung may matagal ka ng proyekto o plano, ngayon ang tamang sandali upang ito'y simulan o ituloy. Ang araw ay naglalagay ng liwanag sa mga dati mong alinlangan, gamitin ito upang tapusin ang matagal nang naumpisahan.
Sa mga darating na araw, may posibilidad ng pag-aalok ng bagong responsibilidad o promosyon. Huwag magdalawang isip kung alam mong kaya mo, ipakita ang lakas ng loob at pagiging mapagkakatiwalaan, ngunit tandaan din na ang tunay na lider ay marunong makinig at umayon sa pangangailangan ng iba. Pagdating sa relasyon, maging maingat sa mga salitang binibitawan. Hindi lahat ng biro ay madaling tanggapin, lalo na kung emosyonal ang taong kausap mo. Gamitin ang init ng araw upang painitin hindi lang ang kilos mo, kundi ang damdaming may malasakit at pag-unawa. 6 na number ay number ng gabay sa pag-asenso, ay number 7, number 19, number 23, number 31, number 39, at number 45.
Virgo, ang mga bituin ngayong araw ay nagtuturo ng kahalagahan ng katahimikan at organisasyon sa buhay mo, Virgo. Kung pakiramdam mo ay sunod-sunod ang mga abalang hindi mo na makontrol, ito ang panahong dapat kang huminto sandali, magsulat, at mag-ayos ng plano. Hindi kailangang sabay-sabay mong ayusin ang lahat. Unahin ang dapat unahin, isa-isa, hindi sabay-sabay. May mensahe rin ang mga bituin tungkol sa kaibigan o kasamahan sa trabaho na maaaring biglang lumapit upang humingi ng tulong. Bagamat likas ang pagiging matulungin mo, siguraduhin muna na hindi ka mapapabayaan sa sarili mong pangangailangan. Hindi lahat ng oo ay nagdudulot ng kabutihan.
Sa usaping pag-ibig, hindi mo kailangang ipaabot ang pagmamahal sa pamamagitan ng magagarbong bagay. Minsan, ang tahimik na presensya, isang simpleng mensahe ng "kamusta ka na," ay sapat na upang ipadama ang tunay mong nararamdaman, ipakita ang pagkalinga sa paraang ikaw ang komportable, dahil sa dulo, ang katapatan ang mas mahalaga kaysa panlabas na pagpapakita. 6 na number ay number ng gabay sa pag-asenso, number 6, number 11, number 25, number 34, number 42, at number 19. Libra, ang pahiwatig ng iyong gabay, ang liwanag ng buwan ay nagpapahiwatig ng masusing pag-iisip sa pananalapi ngayon, Libra. Kilala ka sa pagiging patas at balanse, at ito ang panahon na dapat mong gamitin ang likas mong karunungan sa pamumuhay. May paparating na alok o gastos na maaaring makaapekto sa budget mo. Huwag padalos-dalos. Kung may balak kang bumili ng bagay na hindi naman kagyat na kailangan, subukang ipagpaliban muna. Ang isang maliit na desisyong pinansyal ngayon ay maaaring magdala ng malaki at pangmatagalang epekto. Kung may utang na kailangang bayaran, unahin ito. Ang mga bituin ay nagsasabing ang pagtitipid at pagpaplano ay mas makabubuti kaysa sa pagiging mapagbigay sa panahong wala pa sa lugar. Pagdating sa relasyon, maaari kang maipit sa dalawang opinyon o emosyon, piliin kung alin ang makatarungan, hindi kung alin ang mas magaan sa pakiramdam. Ang katarungan ay hindi laging madali, ngunit ito ang tamang landas. 6 na number ay number ng gabay sa pag-asenso, ay number 8, number 13, number 29, number 35, number 42, at number 5.
Scorpio, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagpapadala ng may sensinang enerhiya sa puso't isipan mo. Scorpio, ngayon ay maaaring may dumating na alaala, tao, o pangyayari na muling bubuhay sa iyong damdamin, maging ito man ay galit, pangungulila, o pagmamahal. Huwag mong takasan ang damdaming ito, sa halip, pagnilayan ito. Minsan, ang panloob na katahimikan ay nahahanap lamang sa pagharap, hindi sa pag-iwas. May posibilidad na makaharap ka ng isang matagal nang di nakausap na kaibigan o kamag-anak. Huwag mag-atubiling makipag-ayos o makinig, hindi lahat ng labanan ay dapat pang patagalan. Sa trabaho, gamitin ang pagiging tahimik ngunit matatag na likas sa iyo. May pagkakataon na mabibigyan ka ng tiwala sa isang sensitibong usapin, panatilihin ang pagiging maingat sa impormasyon at huwag basta-basta magtiwala sa chismis. 6 na number ay number ng gabay sa pag-asenso, ay number 9, number 14, number 21, number 38, number 11, at number 10. Sagittarius, ang sikat ng araw ngayon ay nagsasabi ng panahon ng paglaya at paggalugad. Sagittarius, kilala ka bilang mapaglakbay, hindi lang sa pisikal na mundo kundi pati na rin sa ideya at espiritual na paghahanap. May bagong kaalaman o inspirasyon na darating sa iyo ngayong linggo. Huwag itong isantabi, ito ang maaaring magbukas ng pinto sa isang panibagong simula sa iyong buhay. Kung may plano kang mag-apply ng bagong trabaho, magtayo ng maliit na negosyo, o sumabak sa pag-aaral muli, ito na ang pagkakataon. Ang liwanag ng araw ay nagbibigay sa iyo ng kakaibang lakas ng loob. Maging bukas sa mga opinyon at payo mula sa mga mas nakatatanda, lalo na sa mga may karanasan sa larangang gusto mong pasukin. Sa pag-ibig, maaaring may makilala kang bago, o lumalim ang koneksyon sa isang taong dati hindi mo pinapansin. 6 na number ay number ng gabay sa pag-asenso, ay number 3, number 15, number 24, number 33, number 11, at number 30. Capricorn, ang pahiwatig ang mga bituin ay sumasalamin ngayon sa iyong likas na kasipagan. Capricorn, may mga hamon sa trabaho o personal na layunin na tila ba hindi mo agad malampasan, ngunit ang tapat mong paninindigan ang magiging sandata mo. Kung ikaw ay nasa kalagitnaan ng isang proyekto o bagong responsibilidad, huwag mawalan ng pag-asa. Isang taong malapit sa iyo ang maaaring magbigay ng gabay o suporta kung ikaw ay magbubukas sa kanya.
Ang iyong pagkontrol sa emosyon ay hinahangaan ng iba, ngunit ngayong araw ay payo ng kalikasan na bigyan mo rin ng pansin ang iyong damdamin. Maaaring may mga bagay kang tiniis ng matagal, oras na para ito'y tuklasin at ayusin, hindi para itago. Pinansyal na aspeto ay positibo, basta't iwasan ang mga biglaang gastos na walang malinaw na pakinabang. 6 na number ay number ng gabay sa pag-asenso, number 6, number 10, number 25, number 30, number 42, at number 13.
Aquarius, ayon sa iyong gabay, ay kalayaan ng isip, pagkamalikhain, at pagsuway sa limitasyon. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, ikaw ay hinihikayat na bitawan ang mga ideyang nakakulong sa kahon ng nakasanayan. Aquarius, may bago kang konsepto o ideya na maaaring hindi agad maintindihan ng iba, ngunit dito mo mahahanap ang lakas mo. Sa larangan ng sining, pag-iisip, at pakikitungo sa komunidad, ikaw ay maaaring maging liwanag sa madilim na bahagi ng sistema. Maaring may hindi pagkakaunawaan sa pagitan mo at ng isang taong malapit sa iyo dahil sa pagkakaiba ng pananaw. Huwag mo itong ituring na sagabal, kundi isang pagkakataon para palawakin ang perspektibo mo. Ang tunay na koneksyon ay nabubuo sa pag-unawa, hindi sa pagkakapareho.
May pahiwatig din ng kalusugan, huwag kalimutang magpahinga, kahit ikaw ay abala sa mga adhikain, ang katawan mo ay may hangganan. 6 na number ay number ng gabay sa pag-asenso, ay number 7, number 11, number 26, number 31, number 43, at number 19. Pisces, ang pahiwatig ang sikat ng araw, ay nagsisilbing paalala na ang liwanag na matagal mong hinahanap ay nasa loob mo rin. Pisces, ngayong araw ay maaaring madama mong emosyonal ka. Ngunit ito'y hindi kahinaan, ito ang iyong gabay. May mga panaginip o pakiramdam ka na tila may ibig sabihin, pakinggan ang iyong intuisyon dahil ito'y maaaring may dalang paalala mula sa mas mataas na antas ng kamalayan. Kung may hindi ka pa mapatawad, pati na rin ang sarili mo, ngayon ang panahon para gawin ito. Ang kapatawaran ay hindi laging madali, pero ito ang simula ng kagaanan ng kalooban.
Maaaring makatanggap ka ng magandang balita o kaganapan na magbibigay ng pag-asa. Sa pananalapi, may maliit na oportunidad na biglang lilito, buksan ang isip at huwag agad tumanggi. Sa pag-ibig, mas magiging makulay ang usapan kung magiging bukas ka sa tunay mong nararamdaman. 6 na number ay number ng gabay sa pag-asenso, number 15, number 12, number 27, number 36, number 42, at number 25.